I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang bawat ganap ng ating Donny at Belle ng kanilang mga holidays, na kung saan ito ang ating Donny at Belle ay sobra talagang hardworking. Kaya naman deserve na deserve nga nila ang mga ganitong bakasyon, magkasama man sila o hindi, dahil alam naman natin na sobrang hardworking talaga ng ating couple. At ngayon nga ay talaga namang napapost nga itong ating Belle Mariano ng kanyang bawat larawan na nasa Tokyo, Japan. Narito nga guys sa nasabing post. At narito naman guys ang nasabing caption ng ating Belle dito. I think I like this little life, na kung saan ay talagang umani nga ito ng maraming komento dahil makikita nga kung gaano nga talaga ka-enjoy itong ating Belle. At narito pa nga guys ang bawat komento patungkol dito.